Hello, maayong hapon natong tanan, guys. For today's vlog, mapagi pag human ako himasa, guys. Wala ko naligo, guys. Ngano, nabilar na pud si Manang, guys. O tanawa akong mata o nang lalom na. Wala ko'y tulog, guys. Tungod lagi anak ko ang dugi-dog sa si Inday nga bag-ong nanganak. Kinahanglan magid ko mata, guys, kay baka iyang anak maipit kay manghilak man. Dahil si Inday pod mugawas man na siya og kadlawon, kinahanglan pagawson kay manghi or malibang. Pagkahuman ana manuktok na pod. In Jesus name, guys, naapil ko bilar, guys. Labaw pa ko nag kanang nagbantay og anay. Ginoo ko, my God, Jesus Christ. Guys, nako issue ninyo nga istorya. Ako, guys, kinahanglan na jud ko mulakaw og balik, mo-abroad og balik, guys, kay ngano. Di na gid maayo ang Pilipinas ay grabe kalisod na jud, guys. Bisan pag negosyante ka, guys. Unya mo negosyo, guys, is ginagmay ra gyud kaayo, guys, igo ra gyud, igo ra gyud siya. Di gyud siya maigo. Igo ra gyud siya, naay mabilin gamay pero igo ra gyud siya, at least makabayad kuryente, di ta maputag kuryente, makakaon, makabitag tubig ana, nga ako mga dugi dogs makakaon ana ana, igo-igo, maka palit tag ato ang kaugalingong mga gamit ana ra ba, di gyud pareha bitaw nang mo abroad ta nga hinog ra ba. Karon, guys, akong buhaton kay akong mga grupo sa una nga group ban is wala naman to, wala naman contact. Lost contact naman mi ato nila kay sa una nga panahon man gud, guys, wala pa mga Facebook ana, unsa na kato, pila na kato ilang edad karon, mga tiguang na siguro to sila kay 15 years naman ko diri nag kuan sa Pilipinas, nagpundo 15 years o 16 o 17 na, like that. Mao to na. Nakahuna-huna ko, guys, nga mo-abroad na pud balik. So akong plano, guys, mo-abroad ko balik dito ko sa Kuala Lumpur. Kay gikontak ko sa ko ang amiga, guys, si sa una Ate Dil na siya, karon na kuya na kay natumboy na siya. Kay matua siya og Canada. So ako ang mupuli sa iyahang trabaho, guys, nga gi atiman niya nga tigulang, caregiver siya dito, guys, tanan-tanan kabalo siya unsay kuan. Mao to nga ming anak ko nga, "Kuya, unsaon man ako na, kuya, nga wala man koy experience anang mga ingon ana nga kuan kanang magbantay tigulang nga unsay buhaton?" Nung katong sa una nagsakit akong papa, nakakuan ko ato. Pero kanang dali ra man gud to. Mao to ayang giingon, guys, ana siya nga akong mama gasakit man, so ikaw magbantay. Gusto na ko makita ang imuhang performance, imuhang trabaho ano unsaon. Mao to, guys. Ay, Diyos ko Lord. Naabot ang iyang mama sa Pagadian gikan sa kuan oh. Gikan sa unsa na nga lugar dira oy nga sikat na siya oy. Nang oh, nalimot ko sa lugar, guys, pero sikat na siya nga lugar.
Taga dito man na si Kuya gun mo to man siya nga ikaw bantay sa ako ang mama, unya marikod ra makuha na nak sa utok, guys, ma istorya na ko nang sa nga lugar Palawan. Oh, taga Palawan na si Kuya, guys. Din mo to nga ming ana siya, gusto na ko makita ng imuhang trabaho kung maka kuan gyud ba gyud nga pwede gyud ka makapulis sa kuha. Akong mama gasakit karon, nasa Palawan, ihatod sa Pagadian. So ikaw bantay kay akong mama dili na makatindog. Unsa akong gihimo, nangulkol ko sa kong ulo ko ha. Oh, unsa man ako ni kuya, nagduduha pa ko kuan siya nga gusto makakamuanhi di ari, gusto makaka mag-caregiver, gusto makaka bantay tiguang. Ingon ko, "O kuya, sige, buhata ang akong gihimo. Akong mama bantayi. Sweldoan lang tika og 4,000, 4,500 every month." Ano siya ko? Ano ko? Kay kana si kuya kay balo na siya sa una. Dito pa ko singer jud ko dito, guys, na ako'y group band. Mo na nagduduha pa na siya og kuan sa kuha nga ako mobantay sa iyang mama. Mo to ming anak ko nga, unsa man ako na kuya. Siya nga i-try. Tan-awon nako ang imong trabaho ug makakaya ba ka kay mo na'y trabaho nako di ari. Kay nakatigom na siya, guys, maadto siya Canada. Kay tungod siya mga anak pud. Kay babay na siya sa una, guys, nakauyab siya tumboy. Na takdan siya, natumboy siya. Din mo to na caregiver siya sa Kuala Lumpur. Sige, try na ko, guys, na. Di na jud, guys, pag abot sa iyang mama, paglantaw nako, guys, dili na makatindog, dili na kalakaw ang kanang tiil na nga ana na ba, nga ana na. Ay Diyos ko Lord, kanang kuan bitaw siya, guys, kanang aswatonon. Dili man ako makayag ako ra, guys, kay bugat iyang mama, kay iyang mama dako-dako din taas nga wagi. Unya kani akong bana kay supportive man kaayo. Yan na may babaw ato nga time. Mao to nga gitabang sa akong bana tig alsa, guys, na may kanang wheelchair. Tanaw sa wheelchair but gi kuan dito mga laga anak ko sa akong bana ko ga. Anak kong bana nga ikaw bahala. Kuan ako sa imo ug gusto ka, sige bahala ka, ug di ka gusto, bahala, ikaw na bahala kay mo kuan ako sa imo. Kapuya day ani oy, mo to nga na to, guys, start na ko og kanang kuan sa iyang mama atiman ni pama Kuya Del na eh, gitrapuhan na ana ana trapuhan human og kanang unsaon pagligo ang pasyente, guys, anak di lagi katindog. Oh, Diyos ko Lord, Diyos ko Lord. Guga na sa akong bana nya kato nga tayo akong bana gatrabaho, manawag ra ko niya, ako ra isa ga unsaon na ko siya ansa si nanay gahigda ko gahigda kung liguon kay kanang para ma kuan ang iyang ulo. Unsa nga kanang kuan ayaw patinduga kay mahulog niya, makasala ko ba mo na ma kuanan niya ta. Tinuod to, guys, nga liguon ako, guys, murag bata na lo ano yung ulo gahigda siya naon akong ulo daan din kanang murag naa siya gihandig bitaw, guys, nga dili mo kuan sa kanang sa tiles, kanang naa siya kanang absorbent nga kuan kanang gihanig. Ito na din naman to na man nagligo na din iyang kuan ang iyang kinatawhan ana ana Diyos ko Lord, ang mga tae namilit sa Pampers.
Uy, Diyos ko Lord, na yung mga tiil ana pagkahuman gitrapuhan. Oo, ako ray gaalsa, bugat kayo. Bugat kayo gialsa nako, gibalhin ako sa pikas sa pud nga kuan nga katong bag-o na pud niya nga higdaanan nga para limpyo siya, dili siya baho kanang kuan siya ba kay bagong ligo. Nga ting katong mga daan niya nga akong dito siya naligo mo to gipanghipos pud nako, gipaglimpyuhan ana. Ingon di gyud kanang dali mag caregiver di ay grabe di ka kuan ang caregiver. Mo to nga okay ra to sa laing nasod, guys. Dako magsweldo ang caregiver dito. Og si kuya pa, si kuya karon ang iyang sweldo is kuan na sa mga 60, 60 o sa 50 ana, depende. Kung mo overtime siya, maabot og 70 kung mo overtime. Mao to nga sige kay kanang kayana kay makakuan na si mong kanang makakuan sa tong panginabuhi ba ana. Mo to nga gipakita ko sa video call na unsa nga kay bugat ra ba na si mama ko. Oh, sige kuya, kayahon nako kay para mas makapasar ko nimo, makakana ko dira. Nya karon guys nga naabtan man jud na nako pila ka kuan ang iyang mama akong giatiman, guys, naabtan man jud tug bulan, pila ka bulan ana. Na nakapasar man ko, guys, siya nga okay na ka kaila, pwede na ka mo anhi diri, mag caregiver ka, ikaw puli nako. Karon guys kay dukat ako ticket ana ana kay moadto na ta ko didto. Karon guys kay wala man ko nakaadto dito guys kay nana ko ticket guys sa akong bana gigi taas man ang sugar. Nagproblema ko sa wala ko kalarga guys. Two tickets guys ang nako ang sako ah. Nasayang wala jud ko kalarga guys kay akong bana ning taas ang sugar, lisod ko kung biyaan akong bana. Akong ipuli akong bana dito nga akong atimanon saya anak niya. Mo tuming anak ko. Dili pa gyud pagtugot sa Ginoo nga makalarga ko. Anak ko. Dili pa itugot sa Ginoo nga makalarga ko kay akong bana ug mo ko mularga ko motaas akong iyang sugar man. Taas iyang sugar mo tong di pa gyud pwede. Atong wa sa jud ko milarga guys nga. Muna karon guys, nagplano ko nga molarga, ako ang una anak ko na unya ra ko mo contact ni kuya kung naa ko'y passport ug ticket. Akong passport guys naa naman pero dili pwede igawas. Kung naa ko'y ticket makakuan ako kay naghulat ko sa kuan guys sa kana bitang mga promo-promo kay mas makabarato man ta sa promo kay ug mopalit man gud tag ticket guys paadto didto, tuwi man gud atong kuhaon ana, di ta pwede mo kag one week kay mo back to Philippines ta. So kinahanglan kita mo tuwi pagkahuman pag-abot didto kinahanglan gyud nga ug unsay kanang kuan sa immigration kay kanang questionon man ka ana, kinahanglan ug unsay question sa mga immigration makatubag jud ka, di jud ka magkanga-kanga. Kung makatanga-kanga ka guys, mao ra man immigration na back to Philippines. So masayang ra imong kwarta. Mo na kinahanglan na pag Pilipinas makasulod na ka sa immigration sa Pilipinas kay ginhawa na ka nagatunga.
Flight na dayon pak, larga na, eroplano na lupad. Pag abot dito sa kuan, sa destinasyon nimo sa Malaysia, ampo na pud ka ana kay mulinya naman pud mo ana sa immigration ana, immigration question nimo ana ana ana, kinahanglan kuan jud ka, straight jud ka, kanang di jud ka mahadlok jud ka, kuan magkurkurog ana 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 ana. Oh, pag check sa imong passport ana, imong ginhawa, mugawas na na siya kay ngano mo going in na ka sa ilahang place, dito na ka, adto na ka sa ilahang lugar, kasulod na ka. So dito na si Kuya Del maghulat sa kuha sa gawas, tagbuon ko niya kay iya kong tudluan ug asa dapit ang kuan sa iyang kanang gamit sa iyang pasyente ana-ana sa ipamutang ana-ana, kay di pa ko suwito, guys, kay si Kuya Del kuan sa kuan pa na, nurse na siya ba, kabalo siya sa mga tambal tanan, murag siya na bitaw ang gikuanan tanan mo na nga mo stay pa si Kuya Del didto og one month sa kuha kay tudluan ko niya hantod nga makahibalo ko, maswito ko, aya siya mao lupad og Canada nana, guys. Mo to ming ana si Kuya Del, ako kayla kay pila ko katuig diri nag-antos, karon kana para Canada na ko na pud siya trabaho dito, guys, caregiver siya dito, dako siya sweldo dito, guys, times 5, times 4, times 5 yung sweldo dito. Magsweldo siya dito og 500,000, guys, every month sa iyang amo karon nga bag-o. Oh, ana si Kuya Del, pag kuan ka, kuya ay kaila mag kuan ka, magtigom ka, ayo sige padala Pilipinas, magpadala ka kanang igo-igo ra kay total na may trabaho si Maymay. Akong bana gay iyang tawag ni Maymay ni ba sa akong bana ni Buloy kay Maymay man, kay Maymay tawag nako ni Buloy Maymay. Ni ana man to sa Malaysia, guys, unsa tawag nimo sa partner mo puno lang itawag. Kay si Maymay na may trabaho, ayaw punda nga si Maymay. Magtrabaho gihapon si Maymay kay si Maymay na may trabaho, balik kanang kita ni Maymay iya nang ibangko, ikaw ni mo padala og konsumo nimo sa Pilipinas. Mo na giingon na Kuya Del nako, nindot ang iyang kan sa kuha, guys, offer mo na akong adtuon didto. Ana guys, mo nindot, grabe jud. Mao to, guys, nga paningkamutan nako, guys, nga makalarga ko akong sabuton akong bana og kanang hinay-hinay nga mosabot siya nako kay guys, kulo sa Pilipinas, guys, grabe na. Ningkamot maningkamot man ta diri kay diri man ato ang homeland. Pero unsa man ato atong homeland kung ato ang kwarta kulang, di ba? Mo na manimpalad ta, guys. Kanang uban tong mga nag-abroad, guys. Diyos ko Lord, mga pilingon na kaayo, guys. Abi magtuo sila Diyos ko Lord. Kanang pagtuo, guys, dagko na kasi sila sweldo, mga milyonarya ho. Diyos ko Lord. In Jesus' name. Bot na lang, mangambot na lang ko.
Muna na, guys, nga paningkamutan ako nga maka-abroad ko balik, guys. Kay di na gyud maayo ning Pilipinas, guys, well, lisod kaayo. Labaw na karon nga sus, ambot nila mangambot. Muna karon, guys, daghan nag vlogger tungod sa kalisod sa Pilipinas. Muna. Tinuod gyud na, guys, wa ko namutbot. Naapay mga suyaan, mga suyaon, guys, maingon dig. O nag-vlog pa lang ko gang, na-monetize na ko. Mga suyaon, guys, mo ni mga suyaon, grabe lagi. Diyos ko Lord. Nagtuo siguro sila ang vlog ba nga kanang sayon ra. Wey! Na-monetize man gani ko magi ko sweldo. Tingala ko ba? Tingala jud ko. Nge, secret. Naay masulod sa kuang kuan, guys, pero ginagmay pa gid siya. Dili pa gid siya pwede kanang ikuan kay ginagmay pa man kanang total at least nasulod na sa ako ang account ana-ana ba. Basta monetize, guys, na na siya pero ginagmay pa, di pang depende man gud na ni Meta ana, depende. Muna nga. Tigumon ako to tigumon mo to akong gamiton yag takaw na ko pohon in Jesus name maling Ginoo. So sad nga huna-hunaon nga ingon ana, guys, ang Pilipinas kalisod. Dapat man gud unta. Amo ang mayor di ari, guys, kay motabang man siya patrabahoon man kaniya. Oh, among mayor di ari niya. Kay mo lagi to, guys, nga imbis nga sa handyman unta ko, guys, dili panghambog, guys, no. Sa handyman ta ko, guys, manager ko sa handyman unya kay pag adto na ko sa kuang kuan sa kuang TOR, di man ako makuha, guys, kay dako man kay kog balance ito. Akong balance is 19,000 kapin nya pas nitubo pa didto. Nang dili na ko makuha, guys, wala pa ko kabayad mo tong wala na ko nakuha ang ako ang kuan, guys, opportunity nga ma-manager unta ko sa handyman. Pero okay la oy, baka di ay better luck next time, di ba? Ana man na, better luck next time. Ang akong Persian og gigutom na. Ngayon ni siya pagkaon. Kaon ka? Kuhaan ti ka pagkaon. Ang gipangayon niya nga pagkaon, guys, kani oh. Gigutom na kay sunog na. Kani akong ikuan niya oh. Mackerel. Tara, guys. Kani iyang gustong kanon. So ako siyang tagaan ani. Eat kani. Dali na. Rosel. Ako siyang tagaan aning mackerel ang flavor. Mo ni kato yung parcel nga naabot. Nya, kuha na lang last ay kaduhan ay kuha na kaduha din na last na tong isa. Ano na to? Eh mo na iyang gipangayo. Mo nang gabalik-balik og lakaw. Kay nangayo siya ani. Ay, Jesus Christ.
Kani guys, Mo ni ang unod guys o siya beef look. So atong pakanon si Rosel. Tan-awa siya guys, buaya kay. Eat! Meron guys, nag-eat na siya guys. Na ganahan ka siya ana. Mana mo kakat food ha, dili mangilog. Hala Rosel, dito sa kwarto Rosel kay naay mangilog. Akong isulod sa kwarto guys kay ilugan man ni siya guys, luoy kaayo. Pero nakakaon naman na yung mga igsuon og kuan guys. Nara nara. Cat food. Nagkuha ko water niya. Dana ra kay human mo eat. Sarad-an nako ang door para dili makasulod iyang mga igsuon kay ilugan siya. Na. Water. Gamay lang tong water kay iya man sa musikan. Pag human niya kaon ani guys, ako ani siyang pag human niya kaon guys, ako ni siyang pagawson kay bisag mangi malibang diri na arab sa CR siya mangi malibang niya wala ra ba diri trapo. Dan ako gibutangan sa ako ni siya pagawson. Kaon na siya. Yeah. Oh. Samtang nagkaon si Rosel guys, ako ang iyang background. Yeah. Oh. Yeah. Oh. Pikas kang tuhod oy. Iguang na gid ni kay tuhod sakit. Hi. Hi. So diri ra taman guys. Salamat sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel. So amping na I love you all. God bless.